Buhatin nyo! Layo ka na lang, layo ka na lang, pre, layo ka na lang.
Tama na, tama na!
Palagay mo daan, magkapangabot pa yan. <laughs> Daan lang ako eh, nagka-content pa tuloy, ayop. Gusto ko lang naman dumaan, ba't may nag-aaway? Mahirap ngayon sa panahon ngayon, mga idol. Lalo ngayon, mainit yung panahon, tapos magkakagirian sa kalsada. Tapos talaga yun, man. Parang yung mag-aaway, isang construction worker, tapos ano, nagbabike. Dadaan lang siguro yun. Siguro nagtalo kasi ano, nakahalang sa kalsada, ewan natin, nabutan lang natin, nagsusuntukan na eh. Pero bahala sila sa buhay nila, man. Laging tatandaan, laging magbaon ng isang toneladang pasensya sa kalsada, no? Kasi lalo kung ganito, ganito kainit, ganito kainit yung panahon, man. Mabilis na mag-init yung ulo ng mga tao, man. Kaya hanggat maaari, kung kayang umiwas sa gulo, umiwas kasi meron tayong mga pamilya na nag-aantay sa ating kanilang tirahan, no? Lamang, peace out, yeah!